Alright, mga bagets na miyembro ng 25 Abbey Band, nagpasikat ng kanilang galing sa pagtugtog at pagkanta na maging featured guest ito ng InnerVoices sa kanilang show nitong Miyerkules. Nang tanungin kung sino ang nag-influence sa kanila sa musika at tungkol sa kanilang love life, narito ang kanilang say. Roll VTR.
Definitely for me personally, Up Dharma Down. Si Arnie, sila ang favorite ko.
Wow, Dharma Down, wow. <laughs>
Also Moonstar. Yeah, sila din.
Star.
Sobra. Imago, yeah, Imago.
Ay, Mago. Kichi Kitchenada.
Kitchie, yes, definitely, definitely.
<laughs>
Sayang nga, hindi ako nakakuha ng ticket. <laughs> Mga, hindi ko na nga sinabi.
<laughs>
<laughs> Yun. Salamat po. Thank you so much for your support.
Eric, ay may tanong ka.
Si Archie may tanong eh.
<laughs>
Archie, tanungin mo na yung pinaka ano mo, tanong mo.
Oo.
Yes, we're all single. Ay, we're all single. <laughs> May nauutal. <laughs> Yes, but definitely focus sa banda and also studies. Kasi pinagsasabay, we're all college students, so pinagsasabay po talaga namin.
Yan, ang 25 Abbey na yan, yung si ang pangalan nung anak ni attorney,
So, oo. Oo, yung
Yung lalaki,
'di ba?
isa dyan, anak ni
Oo.
yung drummer yata yun eh, di ba?
attorney, oo.
O guitarist,
Mm.
Alam mo, ang galing, no?
drummer.
Yung tumutugtog kayo at the same time, nag-aaral na pagsasabay. Pero syempre, sabi nga, priority pa rin nila ang kanilang pag-aaral.
Mm.
Pero di ba yung nakita natin sila nung tumugtog bago, parang naging front act sila din sa InnerVoices na special show para sa kanilang or the other day.
Mm. The other day 'no, that was the other day, oo.
Ang galing nila, in first, pati yung babae, ang ganda ng boses, pangbandang pangbanda, no?
Mm.
Talagang nabuhay tayo mga audience noon. Talagang 25 Abbey.
Lalo na makaka-relate yung mga millennials, 'di ba?
Ah, correct.
Siyempre tayo naman, aminado naman tayo na nandun tayo sa dekada 80, 80, 80s, 'di ba?
Yep. Air Supply, Rey Valera.
Medyo nandun ang ating ano, eh, 'di ba?
Kaya nga nag-enjoy tayo ng mga pinagtugtog yung mga 80s at saka 70s ba,
<laughs> Oo. Mm.
90s.
nagpatugtog ba?
90s din.
<laughs> 90s.
90s, oo.
O sana itong 25 Abbey,
Abbey.
Abbey.
mabigyan din ng puwang sa music industry na talaga naman po magagaling
Correct.
Correct. In fairness, ang
sila.
Oo.
Oo, hindi naman nakakahiya.
gagaling. Mga bata pang millennial.
Eto na yung mga future ano talaga, future bands talaga na 'di ba lahat naman ng banda na mga huhusay, galing naman sa pagsisimula, 'di ba? Sana mabigyan talaga sila ng with attorney around, I'm sure,
True lalo.
Oh, siya manager nila eh, di ba?
'di ba, hindi niya pababayaan, oo.
Oo.
Lalo na andyan kanyang anak. Siyempre, all out ang support na gagawin dyan ni Attorney Ray Bergado.
Oh,
At
Yes.
yesterday.
congratulations, Attorney Ray.
Correct, okey.
Mm.